Nasamaran ang isa ka personnel sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ukon BFAR matapos nga nagpambomba na naman ang China Coast Guard sang water cannon batok sa barko sang Pilipinas. Natabo ang insidente kahapon sang aga sa Scarborough Shoal, ukon kilala man nga Bajo de Masinloc. Suno kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, nahalitan man ang BRP Datu Gumbay Piang sa gin-igo ini sang water cannon sang China Coast Guard Vessel 5301 ang starboard side sini. Pahayag sa opisyal, naglawig sang 29 minutos ang agresibo nga akto sang China. Ang isa pa ka barko sang China nga may bow number nga 21562 ang nag-atake man sa Datu Gumbay Piang sa pihak nga direksyon, paagi man sa paggamit sang water cannon. Nahibaluan nga ang Datu Gumbay Piang ang kabahin sang Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda Mission sang ginhimo sang China ang amo nga atake. Apisar sang hitabo, gindayon sang barko ang pagpanghatag sang bulig sa mga Pilipino nga manugpangisda nga yara sa area.